Di patas ang mundo. Yan ang madalas kong sabihin sa sarili ko. Madalas ko rin ikumpara ang sarili ko sa kapitbahay kong mayaman. Tinatanong ko pa ang sarili ko na bakit kaya mahirap ako at siya naman ay mayaman? Marahil paborito siya ng Diyos. Biglang lumitaw sa harapan ko ang Diyos at sinabing, iniisip mo ba na hindi pantay ang trato ko sa inyong dalawa? Eh kung ipantay ko yung estado niya sa buhay gaya sa'yo. Sabi ko, mabuti yan. Siguradong di niya alam kung ano ang pakiramdam ng isang mahirap na gaya ko. Kalaunan ay ginawa siyang mahirap ng Diyos at nag-umpisa kaming parehas magtrabaho sa car wash. Nagtrabaho kami araw-araw at kada isang kotse kumikita kami ng 100 piso. Sa unang araw kumita ako ng 500 at yung mayaman naman ay 400 lang kasi di siya masyadong aktibo. Pagkatapos ng araw na yon, kumain ako ng masarap na pagkain. Yung mayaman naman ay tinapay lang. Napaisip ako, bakit kaya yun lang kinakain niya? Makalipas ang isang linggo, nakita ko na yung mayaman ay kumuha ng dalawang tao para makatulong niya sa car wash. Siyempre ako, napaisip na naman, nasisiraan ba siya ng bait? Yung 100 piso kada kotse kung hahatiin sa tatlo ay 33.33 pesos na lang. Parang lumiit naman yata kita niya doon, di ba? Lingid sa aking kaalaman na iba pala ang diskarte ng mayaman. Kumuha siya ng dalawang tao para mas mabilis nila matapos ang isang kotse. Dahil sa bilis nila magtrabaho, mas madami ng 4 na beses ang kotse na natapos nila kumpara sa akin. Kumita yung mayaman ng 2,000 at pinasahod niya yung mga tao niya ng tig 500. Natural na reklamador ako kaya nagreklamo ako dahil mas malaki kinita ng mayaman. Habang yung mayaman naman, busy kung paano ma-improve yung strategy niya para kumita pa ng mas malaki. Makalipas ang isang buwan, binilhan ko ang sarili ko ng masarap at mamahaling pagkain. Wala namang masama kung ire-reward ko ang sarili ko, di ba? Habang yung mayaman naman ay bumili ng vacuum cleaner. Pinagpatuloy kong mag-car wash ng gaya dati, 100 kada kotse. Yung mayaman naman nagkaroon ng ekstrang kita dahil nagdagdag siya ng 20 pesos para sa vacuum cleaning. Naniniwala ako na sa sipag at tiyaga, makakamit ko ang pangarap kong ma-promote. Habang yung mayaman naman ay patuloy na kumukuha ng mga dagdag na tao para tumulong sa kanya. Nagdagdag din siya ng iba pang serbisyo para maka-attract ng mas marami pang customers. Dahil sa mga estratehiya niya, nakapagpundar siya ng sarili niyang car wash business. Ako naman, nakamtan ko rin ang promotion na hinahangad ko, ngunit bilang trabahador ng mayaman. Ano ang pinagkaiba namin? Nagsipag lang ako. Yung mayaman naman ay nagsipag at naging matalino. Naging reklamador ako. Yung mayaman naman ay niresolba ang problema. Nag-focus ako sa paggastos. Yung mayaman naman ay nag-focus sa pagpapalago ng pera niya. Kaya mag-isip tayo gaya ng mayaman at maging masinop sa pera. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. See you on the next one. Cheers!